Trending na naman ngayon ang vlogger sexy actress na si Ivana Alawi matapos bumuelta sa mga isyu tungkol kay Coco Martin. Fake news. Ito ang matapang na sagot ni Ivana Alawi sa kumakalat na balita na hindi maayos ang naging pag-alis niya sa FPJ's Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin. Ayon sa ilang chismis, agad umanong pinatay ang karakter ni Ivana sa serye dahil sa kanyang pagiging masyadong demanding at maarte sa set. Pero walang katotohanan ito. Pinabulaanan mismo ng production team ng Batang Quiapo ang mga haka-haka at sinabing hindi totoo na tinanggal si Ivana dahil ayaw siyang makatrabaho ng grupo ni Coco Martin. Nilinaw din noon ng aktres na maayos siyang nagpaalam kay Coco at sa mga bossing ng ABS-CBN dahil hindi na niya kaya ang hectic schedule at matinding challenge ng taping. Maayos sobra, the whole production, nag-text silang lahat maayos. Nagulat ako, minention niya ng production, sabi, hindi yan sa amin, mga fake news niyan. Sometimes it really happens, especially when you're in showbiz. Ako naman siguro, yung nagmamahal sa akin ay kilala naman ako, pahayag pa ni Ivana nang makapanayam ng Showbiz News Ngayon at ilang entertainment reporters. Sa kabila ng kontrobersya, masaya si Ivana sa kanyang YouTube career at ibinalitang may bagong teleserye at pelikula siyang aabangan ng kanyang mga fans. Noong linggo, March 9, ginulat niya ang publiko sa kanyang special participation sa pilot episode ng 20th anniversary ng Pinoy Big Brother, ang PBB Celebrity Collab Edition. Mas ini-enjoy ngayon ni Ivana ang kanyang oras kasama ang pamilya. Para sa kanya, ang pinakaimportanteng yaman ay ang pagmamahal, hindi pera o material na bagay. Yung time sa family, yan yung simpleng bagay na hindi mo mabibili. Lahat ng pera, bags mo, hindi mo madadala. Mayayaman ako sa pagmamahal sa pamilya. Yung pera, mawawala rin yan. Contented ako kung anong meron ako, dagdag pa ng aktres. Ikaw, ano ang masasabi mo sa isyong ito? Team Ivana ka rin ba? Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!